Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong na nakarating sa atin. Uh, pwede ba daw sa lalaki na mag-asawa na wala na siyang guardian? Ika nga wala nang wali para sa kanya. Halimbawa, uh, mag-asawa po yung lalaki na siya lang mag-isa. Pupunta po sa bahay ng babae na ang dala lang niya ay ang kanyang sarili at ang kanyang pangdori. Tanggap ba ang ganitong pag-aasawa na wala pong nakakaalam sa pag-aasawa ng lalaki na to sa side niya, hindi alam ng tatay niya, hindi alam ng nanay niya, hindi alam, alam ng sino mang kamag-anak niya o mga kaibigan niya, kundi siya lang talaga yung pumunta sa pamilya ng babae upang mag-asawa. Minsan nangyayari ito sa ilan sa mga kalakihan na gusto mag-asawa na hindi na nagpapaalam sa kanyang magulang, o kaya minsan nangyayari dito sa mga kapatid natin na mga balik Islam na walang uh, Muslim sa kanyang pamilya at siya mismo ay pupunta sa lugar ng babae at siya ay uh, mamamanhikan at mag-asawa. Kondisyon pa ba na kailangan may wali ang lalaki? Hindi po kondisyon. Ang lalaki po hindi niya po kailangan na ipaalam pa sa tatay niya o sa nanay niya, hindi po obligado yan. O magkaroon siya ng guardian. Bagkus pwedeng pumunta ang lalaki sa pamilya ng babae at mamanhikan po diretso. So ipoprovide na lang po doon ang wali o yung, yung witness na dalawang lalaki at yung pong uh, babae lang po talaga yung nangangailangan ng wali. Kasi hindi po matatanggap ang kasal ng uh, babae na walang wali sa ayon po sa pananaw po ng karamihan sa mga ulama. Kaya naman ang baba, ang lalaki po uh, tanggap po ang kanyang kasal kapag siya lang po yung pumunta sa pamilya ng babae at hindi po yun kondisyon. Maliban lang po kung ang lalaki po ay wala po sa matinong kaisipan, ay hindi po niya alam yung tama at mali, tapos uh, ikakasal siya. So kapag kaganon po yung lalaki, uh, halimbawa sabi, sabihin na lang natin na yung lalaki nasa tamang gulang na, pero dahil marami siyang kayamanan, marami siyang pera, so gustong tanggapin ng babae ang lalaki na to kasi nga pwedeng siyang mag-manage sa kanyang kayamanan. So dito, hindi siya pwedeng uh, ikasal maliban na may pahintulot ang wali niya. Magkakaroon ng wali dito ang lalaki kasi hindi niya alam yung ginagawa niya. 'Di ba? So, uh, sabi sa Asnal Matalib, uh, nikahu safi bila idni bila, bila idni min waliyihi batilun. Ang pagkasal sa isang lalaki na wala sa matinong kaisipan, sabihin natin na dahil may kaya, mayaman, pero wala sa matinong kaisipan, hindi siya pwedeng ikasal maliban pahintulot, magbigay ng pahintulot yung wali niya. Dito lang magkakaroon ng wali ang lalaki pagka hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Pero kung uh, uh, nasa matinong kaisipan, ay sapat na po na kahit siya lang po ang pupunta sa pamilya ng babae. So inuulit ko po, pwede po mag-asawa ang lalaki na wala po siyang kasama. Yes, pwede po. Ang mahalaga, uh, makumpleto po yung uh, may witness na dalawang Muslim na lalaki. Tapos uh, yung babae, uh, malaman eh kakasal siya at hindi siya napilitan, at may wali po yung uh, babae po. So ganyan pong paraan, matatanggap na po yung kasal. At hindi po kondisyon na kailangan matawagan mo ng pamilya ng lalaki o makapagpaalam mo na sa kanila o maka-attend sila sa kasal, matatanggap po ang kasal kahit lalaki lang po ang nakakaalam sa kanyang kasal sa pamilya niya. Yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.